Guys, narito tayo ngayon sa latag ni ate. Ayan oh. Ayan guys, oh, latag ni ate.
Saka mo, mamimili, mamimili. Ay, puro ikot. Ah, may kalbo. Kalbo.
Saan?
Yun oh. Ganda. Kunin mo.
Guys, oh. Ano ginagawa mo? Guys, si Tatang, oh. Si Tatang ay veterano ng kabayo. Pag ang kabayo'y nalito, hindi na magpreno ang punta mo ay sementeryo.
Ano sinabi ng
Si Tatang. Mo.
Wala rito.
Guys.
Wala siya. Nilalagay ko rito.
Words. Okay, yes, boss. Ayan. <laughs> Guys, pag pinatitigan nyo, cute. Oh, 5 piso lang guys. Ang mga latag ngayon ni ate. Ayan. Pero guys, bata pa siya. Tawag lang natin ate. Tanda lang siyempre ng ating paggalang. Ang <clears throat> hindi po yung tatawagin ay nanay, ate, kuya. Hindi po yun dahil sa matanda. Ayun po guys ay tanda ng paggalang.
All right, all right, all right.
Oh. Ayan guys. Oo, siyempre, jackpot-jackpot din. Ayan. Nabuksan mo na channel ko, Neng? Jenette, ang Pobreng Mananahi. Subscribe mo ako, ha. Thank you. Suporta. Ay, ang cute. Ito pa. Ang cute. Guys, oh, si Miming. Ayan si Miming. Oh, mayroon siyang contact lens. Naka-contact lens si Miming.
What?
Ayan. Ayan. Sige, dyan lang muna. Huwag mo na muna hawakan para hindi ka mapagod. Ayan.
Guys, mahaba yung latag ni ate, oh.
Ito pa, oh, kuya. Pwede tinda ni ate yan eh. Ate, tinda mo lang sa ano.
Hindi po namin to tinitinda.
Ano po?
Ah, pan-display.
Kokolek ata sila. Ano kokolek?
Di-display lang po.
Wala na talaga ako. Lampas na ako.
Ah, collection. Oh.
Dadalhin ko yung isa sidecar may
Ang cute, oh. Guys, ang cute, oh.
Oo, paano?
Kahit maliliit, pag tinitigan mo, maganda.
Oo.
Oh, di ba? Kahit maliliit siya, pag tinitigan mo, maganda. Oh. Oh. Ating pambili ng ulam, guys.
Tapos si ate, bigyan mo ng ano, ng free. Oo. May free po.
Wow. Ay, sis, ano, pasuporta ng aking channel. Jenette, ang Pobreng Mananahi.
Ha?
Oo.
Ano ito?
Mananahi kayo?
Opo.
Pwede magpa-refer.
Yes.
Saan ba ang ano nyo? Ang peso?
Sa bahay.
Eh,
Ayan, guys.
Sige pa.
Ah.
ano ka?
Ang cute, oh. Guys, maliliit siya. Ma-cute siya pag tinitigan mo. Diba? Ang cute. Oh. Oh, maliliit siya pero cute. Pag tinitigan mo, cute, oh. Ibon mang may layang lumipad. Ayan. Pasensya na, guys. Maganda boses natin, eh.
Ano naman ah? Bubog ka na naman.
Alkansya. Alkansya siya. May butas.
Baso? Ano ko? Kuha na yung kalat.
Oh, gasira, gasira.
Ang daming maliliit eh. Sobrang liliit eh.
Oh, pero ang cute, no? Yan, guys.
Ang daming maliliit. Magaganda yung maliliit eh. Sobrang naman maliit.
Marami siyang ashtray, hindi naman tayo naninigarilyo. Ikaw, anong ginagawa mo? Oh, ito. Anong ginagawa mo? Oh.
Kasi yata.
Ito ga, oh. Oh, anong ginagawa mo? Oh.
Ay, oo. Eh.
Ito.
Eto pa oh.
<laughs> Ito, guys, 5 piso lang siya. Against the light. Ayan. Ayan. Mm. Bebe, pakisuyo nga, bebe, bigay mo doon, be.
Itong dalawa po.
Opo. Thank you. Gulat ako, guys.
Kuya, pag nakaisandaan po kayo, may libre kayong lima.
Mm. Sobrang mura ang tinda ni ate. Diba?
Ikaw, ano ka? Ikaw.
Madaming ashtray, guys. Eh, hindi naman tayo naninigarilyo. Ilang araw din si ate hindi nagbukas. Ikaw. Oo. Mm. Daw, hindi mo nakita, oh. Mm. Matyaga ka lang, guys. Matyaga ka lang tumingin. Marami kang matutuklasan. Magaganda.
Ano na? 100 lang. Magkano isang kilo?
Ano lang po, limang piraso.
Okay. O ka pala 5 piraso na lang daw.
Oh.
100 daw. Dalawa.
Eh, dami po.
Oh.
Ang dami pala.
Ang dami pa oh. Ang dami bukas babalik tayo. Ang dami pa oh. Ang mga bago.
Ilalatag niyo ba ngayon yan? Babalik na lang kami mamaya.
Sige po. Walang papakoy ng tatlo, ate.
Parang mauubos natin yung paninda niya. <laughs>
Kulang pang tatlo.
Apo, free niyo po.
Mamaya na lang yung tatlo. <laughs>
Sige, kuya, ubusin niyo yan.
Yung pa oh. Right.
Yung
Kasi marami pa. Kulang
Eh, bakit di kayo naglalatag araw-araw?
pang budget nga namin yan, binibili namin.
Araw-araw daw di tayo nag-ano. Nag-aano po kami. Araw-araw po kami.
May trabaho.
Pag bumili kami ng ganito, sobrang sobrang higpit na po kami sa sinturon.
Araw-araw, isang linggo kayo wala. Inaabangan ka namin eh.
<laughs> Kasi ang aming budget eh siyempre narito na. Ayan.
Bigyan mo si ate ng maraming free. Limang free.
Thank you.
Oo, sige.
Ang dami ko, oh, ang dami pa rito. Oh. Hindi pa nabubuklas ang ilalim oh.
Ilalatag pa raw nila eh. Mamaya ilalatag niyo yan?
Apo.
Ah, sige. Oo. Balik na lang kami, may pupuntahan lang kami.
Ah, sige po.
Oo.
Ang dami magaganda po.
A few moments later.
Guys, bumalik tayo ngayon dito kay ate. Ah, galing na kami sa labas. Ay,
Kaya na yung ano?
ito yung bag mo. Ito yung bag natin, guys, pinaiwan natin sa kanila. Ah, ito. Ah.
Bike na lang po.
Yan tay, maganda yan tay, pag nalinis.
Linisin lang. Walang ano yan. Dungis.
Si Dugi. Dugi. Ayan si Dugi. Dugi, anong ginagawa mo? Nasaan ang katawan mo? Manananggal ka ba? Ah, <laughs> ito yung ano, sumasayaw.
Eh, bilhin natin, mura lang yan.
Ito yung nagtitiktok. Gana, kita mo na to? Yung nagtitiktok?
Yan te, ang cute niyan te.
Ha? Ay, kabayad. Ay, may ano pala to eh. Gala siguro ito. Hindi, may ano siya oh. Yan, sa katitiktok mo. Ayan oh. Galing ka sa kagubatan. Hula ko. Ah, baka pag alis natin may na pumunta na. Nilatag niyo na ba, sis?
Wala, hindi naglatag. Ayun, oh, ang dami.
Oo. Ayun, nakita mo na yung puti na yun?
Yung pato.
Oo. Ha?
Basag ang uso.
Ah, may nguso. Ang ganda yun.
Oh. Oh, sino gusto magpakamot? Woo! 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 Oh, buti pa siya naka-manicure. Samantalang ako walang manicure. Shout out nga pala guys sa aking mga viewers, mga subscribers, shout out po. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawang panonood sa aking mga videos. Jenette, ang Pobreng Mananahi. Shout out din po sa mga team vloggers dyan sa Carmen Planas, Divisoria. Shout out Elmo Valioso Vlog, Tony Vlog, Vornex TV, Tardoms, Papansin TV, City Bike, Ganggang TV Official, Lakay Adventure, Kobontin Vlog.
Ayun guys, oh. Kikita nyo. O, diba? Marami na kami nakuha guys. Sabi ni ate, sa halaga daw 100, may sobra daw kami.
Ayan guys, thank you. Thank you po sa mga
Daragdagan niya daw kami ng 10 piraso.
suporta niyo po, team vloggers dyan sa Buraotan.
Kakahiya naman. Kakahiya naman guys.
Tindahan sa mga latag ni ate dito sa Mabuhay Phase 1. Mabuhay Phase 1 po ito. Ito po, punta po kayo rito. Ayan. Ayan po. Punta lang po kayo dito. Tapos, ito po ay 10 piso, 5 piso lang pong mabibili. At maliban po doon, sila ate ay, sila sister natin ay nagbibigay po sila ng diskwentro, discount sa pamamagitan ng pagbibigay ng dagdag. Ayan guys, katulad namin. Pag naka 100 daw kami, pag nakabili daw kami ng 100 pesos, kasi 5 pesos isa, dadagdagan daw kami ng 5. Pag bumili na naman daw kami, ibigyan na naman daw kami ng 10. Ah, di ba't nakakahiya naman guys? Kaya ang gagawin natin, ayan guys, ayan. Magtiyaga lang po kayong mamili guys. Maraming magaganda. Marami siyang ayan si, <laughs> ang sipag naman.
Flower base, oh.
Ayun, ano na yon. Sige, hawakan mo nga ito. Kukunin ko. Ito yung camera, oh, natatakpan. Mainit dito. Dito ko, bibigay ko yung tinapay.
Ay, bebenta ko na ito isang bundle, Tita Risa, 70.
Ngayon, bigyan kita tinapay. Okay. Oh. Oh, dahil sa mabait nila, may ano daw, may dagdag daw yung aming binili. May dagdag daw yung aming binili. Siyempre nakakahiya naman. Ibabalik na lang natin sa pamimerienda na lang natin kay Bibi. Pero,
Thank you po.
salamat din sa pasobrang ibinigay mo sa amin.
Walang anuman, te. Kayo pa. Tulungan lang.
Okay. Opo.
Ganun talaga.
Sabitan ito. Oh. Sabitan.
Sabitan ng?
Kung anong gusto mo sabi, sabitan ito. Kulang sa linis.
Okay guys, huling pasada.
Dalawa.
Ayan, sipatin ng mabuti guys, sipatin.
Balikan natin yan bukas.
Baka may makilatis kayo, may mapili. Tara na!
Balikan kayo, balikan kayo sabitan bukas.
Okay, hanggang dito na lang guys ang ating video. Thank you, thank you, thank you guys for watching. Please like, comment, share, at pakisubscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe.
Oo, correct. Oo.
Thank you, thank you.
Ang bait nila, ano.
A few moments later.
Ganda. Ayan guys. Ay, naka-contact lens si Ming Ming. Meow meow. Naka-contact lens. Talo pa tayo. Ayan. Ito si Doggy. Aw, aw, aw. Ayan, si Doggy. Ito si Kwak, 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 duck. Diba? Ay, buhay. Ay, buhay. Ayaw tumayo. Ba't ayaw tumayo? Oh, ay tumayo na.
Hindi tayo.
Ay, hindi ba tatayo? Sandal na lang natin. Teka lang, sandal ko na lang muna.
Ay, hindi ito pala, hindi tatayo kasi ito. Ididikit ko siya dito.
Si Oink, oink, oink. Ayan. Oink, oink, oink. Ayan. Ito, hindi ko alam yung ano niya guys, yung sound. Ito si Teddy Bear. Oh, hala. Nakita mo ba to? Ayan guys, baka hindi napansin ng asawa ko. Oh, sadyang ganito. Ganyan, ganito ba to? Ah, oh guys, akala ko biyak. Design pala. Oh. <laughs> Akala ko biyak. Design daw pala. Wow, mali. Oh, ikaw, anong ay, buhay mo. Ayan guys.
Pwede mo yan. Pwede dito. Mas maganda.
Ito, lovebirds. Ayan. Ayan. Ito ay si Hari. Sino kaya to guys? Kilala niyo ba to? Si Haring Solomon ata to eh. Si Haring Solomon. Ito guys, si Tatang. Si Tatang ay veteranong driver ng kabayo. Pag ang kabayo'y nalito, hindi na magpreno ang punta mo. Dig, dig, dig. Ayan na guys. Oh, <laughs> ang cute. Ayan guys, diba? 5 piso guys. Hindi na siya 10. Nung nakaraan, 10 piso. Ngayon, 5 piso na lang. Oh, ang ibon. Tweet, tweet, tweet. Ayan. Eto ayaw tumayo. Bakit? Ito guys, tinan mo. Anong tsura nito? Si elephant. Si elephant, meron siyang inupuan. Yung isang elepante guys, pansinin mo. Yung isang elepante namamahinga. Ayan. Tapos, ito naman si elepanteng isa, papampam. Ayan, pabebe. Ayan. Ayan siya. Inupuan niya yung isang elepante na nagpapahinga. Ang ginawa niya, inupuan niya. 'Di ba? Ang tawag diyon, pabebe, papampam. Ayan.
Oh, ito guys. Ah, di ba ang gaganda? 5 pesos, di ka nalugi. Di ba? Kulang na lang dito guys. Ang gagawin ng asawa ko nito, gagawa siya ng bahay ng mga to. Ayan guys. Nge. Ah. Di ba guys? Ah. Lagay nga natin to rito. Ayan. Ayan, eksakto guys. Ah, itong si Duck, hindi siya makatayo kasi may harang sa ano. Kaya ipapatong siya natin siya ng ganyan. Ayan. Ah, di ba? Tapos, oh. Di ba? Ang ganda. Ito guys. Oh. Di ba? 5 pesos. Oh. Oh, tumayo siya. Oh. Ayan na guys.
Ito patatayuin ko rin ito.
Ayan.
Sabit natin, nakasabit eh. Pero patatayuin ko siya na nakaganyan.
Ayan guys, oh. Ayan siya guys. Close up natin siya. Ayan. Ayan.
Kulang sa barnis ko. Ito, patatayuin natin ito. Maganda rito.
5 pesos ha. 5 pesos. Di na nga lang, di na tayo magme-merienda guys kasi yung pangmerienda natin naibili na dito ng ating gagawing palamuti. Gagawa tayo ng bahay nito sa kanila. Ayan. Okay guys, shout out nga pala sa mga team vloggers dyan sa Carmen Planas. Buraotan dyan sa Carmen Planas, team vlogger, shout out po. Elmo Valioso Vlog, Tony Vlog, Khobuntin TV, Bornox TV, Ganggang TV Official, Lakay Adventure. And guys, Papansin TV, City Bike, Da Tardods, salamat sa mga na-meet natin na mga team vloggers dyan sa Buraotan at sana'y marami pa tayong ma-meet and greet dyan. Shout out mga viewers. Shout out, shout out sa inyo mga subscribers. Thank you sa inyong walang sawang pagsuporta. Ayan sa mga masipag mag-comment. Thank you, thank you, thank you. Bye.